Nay!
Ano ba yan, anak? Ang ingay mo naman.
Para po sa inyo.
Ano ba yan? Patingin nga ako. Bakit naman ganito?
Naku, nabasa na. Drawing ko po to para sa inyo.
Aanhin ko pa yan. Eh, basa na. Diyan ka na nga lang.
Bakit ganun si nanay? Baliwala lahat ng ginagawa ko. Mahal ba niya ako?
Di talaga ako mahal ni nanay. Di man lang siya nagpakita ngayon.
Nay! Nay!
Ay nako, ang sama na naman ng pakiramdam ko.
Nay! Nay! Nay!
Ano ba yan, anak? Ang ingay mo naman.
Para po sa inyo.
Ano ba yan? Patingin nga ako. Bakit naman ganito?
Naku, nabasa na. Drawing ko po to para sa inyo.
Aanhin ko pa yan. Eh, basa na. Diyan ka na nga lang.
Bakit ganun si nanay? Baliwala lahat ng ginagawa ko. Mahal ba niya ako?
Di talaga ako mahal ni nanay. Di man lang siya nagpakita ngayon. Dumating pa ho kayo, Nay. Kanina pa po tapos yung graduation namin. Umuwi na lang ho kayo.
Teka lang, anak!
Buo pa rin tong bahay. Kahit ilang taon nang wala si nanay. At hindi ako umuwi dito. Ba't nandito to? Ibig sabihin, tinago to ni nanay? Nagustuhan niyang drawing ko? Ang buong akala ko, baliwala lang kay nanay ito. Yung pala, lahat ng ginawa ko noon, nakikita rin pala ni nanay yun.
Anak, huwag mo sanang isipin na hindi kita mahal at baliwala ang mga bagay na ginagawa mo para sa akin. Napakahalaga ng mga ito. Hindi lang maipakita ni nanay sa'yo dahil ayokong sobrang masaktan ka kapag wala na ako sa tabi mo. Patawarin mo ako. Hindi ko sinabi sa iyong may malubha akong sakit dahil ayokong mag-alala ka pa. At yung mga panahong halos wala akong oras sa'yo. Ginugol ko ang oras ko sa pagtatrabaho para makaipon ng sapat para sa pag-aaral mo. Para kahit anumang oras na mawala ako, alam kong hindi ka na mahihirapan pa. Napakahalaga sa akin ang lahat na makikita ko sa iyo, anak. Para sa akin, kasing halaga ng mga ito ang buhay ko. Palagi mong iisipin na kahit kailan ay hindi nagalit sa iyo o nagtampo si nanay. Dahil mahal na mahal kita, anak. At kahit kailan, hindi magsasawang mahalin ka, anak.
Patawarin niyo ako, Nay. Dahil buong akala ko, lahat ng pinapakita niyo sa akin noon, hindi niyo ako mahal. At walang halaga lahat ng efforts ko.
Nay, inom po muna kayo.
Lahat yun, akala ko wala kayong pakialam at pagmamahal sa akin. Yun pala, tahimik yung ginagawa ang lahat para sa kapakanan ko. Pakiramdam ko tuloy, ang sama kong anak sa inyo. Kung nalaman ko lang na may malubha na kayong sakit, sana naalagaan ko kayo. Sana kasama ko pa kayo. At sana naintindihan ko ang ginawa ninyo. Na mali pala ang lahat ng akala ko sa inyo.
At sana, makahingi ako ng tawad sa inyo, Nay. Patawarin niyo ako, Nay. Mahal na mahal ko po kayo.
Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab. Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito, kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.